Hi, kamusta po sa lahat po ng mga ka-Ison ako po dyan at doon sa nga pala po sa mga nagtatanong kung magkano po yung mga carbon fiber. Sa totoo lang po mga guys, medyo may pagkamahal po ng konti lang po ang ating carbon fiber. Kasi po, sa totoo lang po, napakahirap po ang gagawin po natin pagdating po sa carbon fiber. Dadaan po talaga kayo dyan sa butas ng karayom bago nyo po magawa. Doon nga pala po sa mga nagbabalak po ng gumawa po ng carbon fiber po pagdating sa bakal, burahin nyo muna po yung old paint. Dapat po script to metal po yan at pagkatapos magpa-primer po kayo dyan. Dapat po yung bakal magaspang po para yung a-apply nyo po na primer ay kapit na kapit. At dito po guys, nalagyan na po natin po ng carbon fiber po na Flix with metallic forged carbon. Dapat po magliliha muna po kayo ng 100. Maraming process pa to mga guys bago nyo po makuha po yung pinaka-perfect po na liha. At dapat po katulad na katulad din po ng itsura yung paggagawa nyo po ng carbon fiber, katulad po na ito, craft bar. Dapat po ganun na ganun din po ang itsura at dapat nyo makuha po yung pinakatamang detalye ng inyong mga gagawin pong panel. Nagliha po tayo ng 100 at pagkatapos ng 220 or 240. At pagkatapos nagliha tayo ng 400. Bali dito guys, hindi na ako nagpatong po ng resin. Gawa po kasi ng perfect ko naman po ang paggagawa po ng carbon fiber. Doon hindi katulad po ng mga baguhan, kailangan nyo pa rin po mag-apply po ng resin para po maiwasan nyo po yung mga maliliit na butas. Marami po sa akin nagchat-chat, doon na po ang problema na po nila. At nasabi ko rin naman po sa mga nauna ko pong vlog po yan at sa aking mga actual tutorial, panoorin nyo lang po ang full video. Huwag lang po iisang video lang ang papanoorin nyo. Lahat po dapat panoorin nyo kung gustong gusto nyo rin po talaga matuto po sa paggawa po ng carbon fiber. At ito na po guys, nag top coat po ako dito ng 6 na patong, full coat po yun ha. Every 15 minutes, nag-i-stop po ako, patong, stop, patong. Gawa po kasi ng may hinahabol pa po ako na pinakapantay para po doon sa mga pinaglihian po natin ay matakpan po ng top coat. Yun lang po guys ang technique. Tapos kinabukasan lilihain ko ulit po ito ng 400 at magpa-final coat na po ako dito ng 2 coat full coat ng top coat. Yun lang po guys, sana nakatulong na naman po ako doon sa mga mahilig gumawa po ng carbon fiber po dyan. Kita-kits po tayo mga guys sa next, next, next kong project. Bye bye.